The first delegate advancing to the top five is Australia! Puerto Rico! Colombia! Thailand!
Philippines was robbed. I have to admit, I'm confused about that. But I really thought Philippines was gonna make the five.
Mainit pa rin na pinag-uusapan ang katatapos lamang na Miss Universe twenty twenty-three, kung saan ay hindi nakaligtas sa mata ng mga netizens ang post ng official Instagram account ng Miss Universe El Salvador, kung saan ay kabilang ang Pilipinas sa nakapasok sa top five ng nasabing competition. Ayon sa post ng Miss Universe El Salvador Instagram account, ang lumabas na top five dito ay sina Miss Australia, Puerto Rico, Nicaragua, Philippines, at si Miss Colombia. Ngunit matapos lamang ang mahigit tatlong minuto ay pinalitan agad ang nasabing post na iyon sa Instagram ng Miss Universe El Salvador, kung saan ay wala na ang Pilipinas at ang ipinalit ay si Miss Thailand. Kahit na pinalitan agad ang nasabing post ay agad itong nakuhanan ng screenshots ng mga Pinoy fans ng Miss Universe, at naging malaking issue ito ngayon. Katulad ng naging pagkakamali noon ni Steve Harvey sa pag-aanunsyo nito sa tinanghal na Miss Universe noong twenty fifteen, mula kay Miss Colombia na dapat ay si Pia Wurtzbach, ay tila nais din ng mga ito na maglabas ng paliwanag ang kampo ng Miss Universe Organization patungkol nga sa dalawang magkaibang posting nga na ito para sa kanilang top five. Hindi tuloy maiwasang isipin ng mga netizens na nagkaroon ng anomalya sa pagpapalit sa nasabing post mula kay Miss Universe Michelle Dee, ay si Miss Antonia Porsild ng Thailand ang nakapasok sa top five. Mapapansin kasi sa nasabing post na si Miss Thailand ang ipinalit sa pwesto ni Miss Philippines sa una nitong post sa nasabing Instagram account ng Miss Universe para sa kanilang top five. Dahil dito, ay hindi maiwasan ng mga netizens na isipan na sinadya umanong alisin sa pwesto si Michelle Dee upang ipalit si Miss Thailand dahil matatandaan umano na ang bagong owner ngayon ng Miss Universe ay nagmula rin sa bansang Thailand. Ayon pa sa kumakalat na issue ay maaaring nakuha pa umano ni Michelle Dee ang korona kung siya ang nakapasok sa top five dahil kayang-kaya umano nito ang mga naging katanungan sa nasabing pageant. Kinonekta rin ng mga dismayadong netizens ang pagbaba sa pwesto ng president ng Miss Universe Organization na si Paula Shugart, nito lamang Thursday, November sixteen, twenty twenty-three.
And I can think of no better place than in this beautiful country, on this magnificent stage, to announce the end of my tenure as the president of Miss Universe. I have decided that this Saturday will be my last show.
Si Paula Shugart ay napasama sa Miss Universe Organization noon pang taong nineteen ninety-eight bilang Vice President, at na-appointed naman as President noong two thousand one. Ayon din sa kumakalat na nabuong chismis, ay hindi umano sang-ayon si Paula Shugart sa mga maling aktibidades na ngayon ay nagaganap sa loob ng organization, kung kaya't nagbitiw ito agad sa pwesto bago pa ang coronation night upang ito ay hindi na umano madamay pa.
Sa huli, ay wala pa namang opisyal na lumalabas na totoo ngang may naganap na anomalya sa katatapos lamang na Miss Universe Coronation Nights. Maaaring ang nakitang post na ito sa kanilang official Instagram account ay isa lamang talagang technical errors, dahil ika nga, ay wala namang perpekto sa mundong ito lalo na kapag live ang ginagawang event. Hindi din naman natin pwedeng ikonekta agad patungkol dito ang pagbibitiw sa pwesto ng dating president ng Miss Universe Organization, dahil maaari lamang din na may iba itong personal na dahilan. Kumbaga, hangga't hindi sa mga labi nito manggagaling ang dahilan ng pagbaba nito sa pwesto ay dahil nga sa mga anomalya, ay wala tayong karapatan ipakalat agad na anomalya nga ang issue kung bakit ito nagbitiw sa pwesto. Para sa akin, hangga't walang malinaw na pruweba ang lumalabas na may anomalya ngang nangyari sa pagkakapili ng top five sa katatapos lamang na Miss Universe, ay pagiging sports pa rin ang pinakamaganda nating ipakita sa mundo para sa naging laban na ito ng ating kandidata. Ang muling pagkakapasok ni Michelle Dee sa top ten at ang pag-uuwi nito ng mga special awards ay isa ng malaking panalo para sa ating bansa. Ang ipinakitang dedikasyon, husay at talento ng ating Miss Philippines ay hindi matatawaran, kung kaya't sana, ay huwag naman nating bitbitin pa ang pangalan nito patungkol sa isyu ng anomalya, dahil makakasira lamang ito sa pinaghirapan at pinagpaguran nitong imahe kung palalakihin lamang natin ang isyu ng anomalyang ito, dahil lamang sa isang post na maaaring nagmula lamang sa isang simpleng pagkakamali. Ikaw na ang humusga.
Philippines! Feel the magic in the air.